Bilang ng mga Pilipinong walang trabaho, tumaas sa 1.97 million nitong Oktubre. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tumaas ang unemployment at underemployment rate sa Pilipinas nitong Oktubre kumpara noong Setyembre ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Sinabi ni PSA Undersecretary at National Statistician Dennis Mapa na umabot sa 3.9% ang jobless rate noong Oktubre, mas mataas kaysa 3.7% na naitala noong Setyembre. Gayunpaman, mas mababa ito kumpara sa 4.2% na unemployment rate sa parehong buwan noong nakaraang taon. Sa datos, tinatayang nasa 1.97 milyong Pilipino ang walang trabaho nitong Oktubre, mas mataas kaysa 1.89 milyon noong Setyembre. Samantala, ang underemployment rate ay umakyat din sa 12.6% mula sa 11.9% noong Setyembre. Ito rin ay mas mataas kumpara sa 11.7% na naitala noong Oktubre ng nakaraang taon. Katumbas ito ng 6.8 milyong manggagawang Pilipino na naghahanap ng dagdag na trabaho o karagdagang oras ng pagtatrabaho. Ang mataas na underemployment rate ay indikasyon ng mababang kalidad ng mga trabahong magagamit sa bansa. Patuloy naman na binabantayan ng mga eksperto ang mga datos na ito upang makapagbalangkas ng mga polisiya at programa para sa pagpapabuti ng employment opportunities sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.